Hmm.
Uy, kuya, taga saan ka?
Malayong malayo, Utoy, probinsya. Na ako.
O, ito kuya, oh. Ito, oh. Sa'yo na to. Tinapay. May tira naman dito.
Salamat, Utoy, ah.
Sige, kuya. Bye-bye.
Salamat, Utoy. Salamat. Bait naman ng batang yun. Ate, pwede makahingi ng pamasahe pa uwi ko ng probinsya.
May pamas may ano ka naman, di ba? Pagkain.
Meron po akong pagkain, ate.
Sige, sagot ko na kuya yung pamasahe mo papuntang probinsya.
Talaga po. Talaga po, ate.
Oo. O ito. Munting tulong ko sa'yo para makauwi ka na sa probinsya.
Ang laki na nito, ate.
Sige na, sa'yo na yan, kuya.
Aba, nahulog ni kuya yung pitaka niya. Babalik ko to sa kanya kasi kawawa naman siya. Hintayin ko lang siya bumalik kaya dito.
Ay, makapambili nga muna ng bigas. Oh. Buisit, nawawala pa yung pitaka ko. Saan kaya ito napunta?
Hoy, kuya.
Oo.
Hinanap mo ba yung pitaka mo?
Oo, bakit?
Nakita ko kuya, nahulog mo. Kaya kinuha ko, hinintay lang kitang bumalik.
Yan na ba yun? Yan na ba yun? Ay, salamat, Utoy, ah. Bigyan na lang kita pang merienda, Utoy.
Hindi na po, busog pa po ako.
Sigurado ka?
Opo.
Talaga. Salamat, Utoy, ah. Maraming salamat, ah. Aba! May pulubi dun, Bio. Tingnan mo, ayan, oh. Tara, tulungan natin. Tingnan natin ba? At mukhang gutom na gutom, Bi. Halika na. Halika.
Kuya, palimos po. Gutom na gutom na po ako.
Mukhang ang layo na nilakbay mo, ate. Ang layo na nilakbay niya, no? O, ito, ate. Bago po yan, hindi ko po yan, ano, kinakain.
Salamat po.
Ito na nilakbay, ano.
Salamat po. Salamat, kuya. Gutom na gutom na talaga po.
Kumain ka na, ate. At saka, ate, meron ako dito, ano. Meron ako ditong pera mamaya para mamaya may pangkain ka, ha? Ha? Sige, ate.
Salamat, kuya.
Walang ano man, ate. Ha? Babay na sa kanya, Bi.
Salamat.
Bye-bye, ate.
Salamat.
Bye-bye.
Salamat po. May pambili na akong pagkain.